Ilang oras bago matapos ang araw ng Huwebes, pumunta si Isagani sa Paseo de Maria Cristina patungong Malecon. Makikipagkita siya kay Paulita dahil ipinangako iyon sa kanya ng dalaga kasi mag-uusap nila ang mga noong nakaraang gabi.
Nasaan ka na, Paulita? Sigurado akong mapag-uusapan natin ang nangyari kagabi. Handa akong marinig anuman ang paliwanag mo.
Handang-handa siyang humingi ng paliwanag kay Paulita, ngunit alam niyang mapagmalaki at mapagmataas si Paulita, kaya't nakikita niya na hindi matutupad ang pag-uusapan nila. Dala-dala niya ang dalawang sulat sa kanya ng dalaga.
Paulita, nasaan ka na?
Pagkaingat-ingat ni Isagani ang sulat na galing kay Paulita. Mahalaga sa kanya ito, pero ang pasya niyang talikdan ang pag-ibig sa ngalan ng karang karangalan at ang hangad ng magtiis upang makatupad sa katungkulan ay hindi nakapagpigil na sumalakay ang lungkot kay Isagani. Kakatapos lang ng Misa de Gallo at nagpasya si Isagani at Paulita na magpuntang parke at mag-usap sa ilalim ng buwan.
Para sa iyo, aking binibini.
Salamat, hindi ko alam kung gaano mo ako napapaligaya.
Kung sana hindi na matapos ang gabi na ika'y kapiling. Ikaw ang lubos na nagpapasaya sa akin. Gumagaan ang bigat ng kalooban sa tuwing nakikita ko ang iyong mga ngiti.
Ako man ay ganoon din ang nararamdaman.
Kapag ako ay nasa ekspedisyon, mukha mo ang aking nakikita.
Lumipas ang gabing iyon kasabay ng mga kwento ni Isagani kay Paulita tungkol sa mga pinagdadaanan niya sa ekspedisyon.
Sapagkat sa kabila ng lahat, tayo ay nagbibigkis ng mahigpit sa Espanya. Dahil sa nakaraan, sa kasaysayan, sa pananampalataya, sa wika. Ang wika! Oo, ang wika. Makikita ko pa kaya siya?
Tara na at bumaba na tayo.
Si Isagani dahil sa ingay na papalapit. Bumilis ang tibok ng puso ni Isagani nang makita ang karwaheng paparating. Nakasakay sa karwahe si Paulita, Doña Victorina at ang kaibigan na ni Paulita na kasama nila kagabi. Parang bulang naglaho ang masamang bagay na naglalaro sa kanyang isip. Nagliwanag ang langit na punong tugtugin ng himpapawid at nagkaroon ng bulaklak ang mga daanan nang makita niya si Paulita.
Isagani, may balita ka na ba tungkol sa aking asawa?
Wala pa din pong nakapagbibigay sa akin ng balita hanggang ngayon.
Nais ko malaman niya na pupunta ako sa mga Gwardiya Sibil. Nais ko malaman kung nasaan siya, buhay man o patay. Mahirap maghintay ng sampung taon bago makapag-asawa muli. Ano ang masasabi mo kay Juanito Pelaez?
Si Juanito, si Juanito Pelaez ay isang nagpigil sa isang napakamabuting tao at napakamatulungin.
Nako, totoo iyan. Napakarangya ng kanyang pamilya. Siguradong napakaswerte ng mapapangasawa niya.
Isagani, naku, kailangan namin ang iyong tulong. Mahulog ang abaniko ni Paulita sa pagitan ng mga bato sa dalampasigan ng Malikon.
Natuwa naman si Doña Victorina dahil unting-unting natutupad ang kanyang plano na agawin si Juanito Pelaez.
Ha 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 ha.
Sa saan banda nahulog ang iyong abaniko?
Sa banda roon. Bakit ka pa ba nabarito?
Ikaw ang nakipagkita sa akin.
Laping?
Paano nga? Paano hindi ako?
Ngunit kagabi ay hindi mo man lamang napansin na ako'y nasa dulaan. Tinitigan kita mula simula at katapusan ng palabas. Ngunit hindi mo maalis ang iyong mata mo sa poachers. Mga interesado ka pa pala sa kanila kaysa masulyapan ako.
Patawarin mo ako, binibini, sa pagpunta at hindi ko pagsulyap sa iyo sa dula-dulaan.
Kaya lamang ako pumayag na sumama ay dahil sa pilit ng aking ali at nagbabakasala ako makita ka roon.
Ang akala ko'y pumunta ka roon upang magpapansin kay Juanito Pelaez.
Ikaw ang pakay ko roon kaya napunta ako kagabi. Mahalaga sa akin si Juanito Pelaez. Ang aking, la- ang aking ali lamang ang umibig sa kanya. Ko lubusang maisip na magpapakasal ang ali ko kay Juanito.
Paulita, meron akong dapat ipagtapat sa iyo.
Ano naman iyon?
Ipangako mo muna sa akin na walang ibang makakaalam nito.
Pangako.
Buhay si Don Tiburcio.
Hindi makapagsalita si Paulita sa kanyang gulat. Bagamat nangako si Paulita kay Isagani, ay isaisipan nito na sabihin ang lihim sa kanyang kaibigan. Nagawi ang paksa nila sa bayan ni Isagani.
Isagani, kung hindi mo mamasamain, saan ka namalagi ngayon?
Ako'y namamalagi sa gitna ng kagubatan.
May pagmamalaki sa boses ng binata. Tuwing napag-uusapan nila ito, nagniningning ang kanyang mga mata at nanginginig ang kanyang tinig. Habang ikinukwento niya ito ay para siyang nagbabanggit ng isang pag-ibig.
Gani, pwede ko bang itanong kung bakit mo napiling mamalagi doon?
Ah! Sa aking pag-iisa sa kabundukan, malaya ako. Malayang tulad ng hangin, malayang tulad ng liwanag na naglalakbay ng walang hadlang kalawakan, ng kagubatan at ng karagatan. Napag-isip, makakapagsalita, magawa niya ang gusto niya ng malaya.
Bago pa man makilala ni Isagani ang dalaga, ang dagat na iyon ang kanyang daigdig, kanyang kaligayahan, pag-ibig at guni-guni. Inubos niya ang kanyang oras sa panunood na, ng pagbabago ng anyo ng ulap at sa pagmamasid ng mga puno o bato. Hindi niya malaman o mapaliwanag ang damdaming nararamdaman niya. Bakit ganito ang aking nararamdaman? Hindi ko mapaliwanag ang damdaming naghahari sa aking puso at isipan. Madalas nangangamba ang kanyang amain na baka magkasakit siya ng lubos sa kanyang kalungkutan. Parati siyang pinagsasabihan ng kanyang amain na muntikan nang madala sa manggagamot dahil sa matinding kalungkutan nakikita sa kanya.
Isagani, masyado mo nang napababayaan ang sarili mo, iho. Tayo'y magpatingin na kaya sa doktor.
Hindi na ho. Ako'y ayos lang po.
Madilim ang gubat, mapanglaw ang ilog na dumadaloy sa gitna ng kakahuyan. Walang sigla ang dagat at ulila ang kalawakan. Ngunit sa pagkakataong iyon tila nagliwanag ang buong kapaligiran ni Isagani nang makita ng dalagang si Paulita. Doon nagsimulang magliwanag ang buong daigdig niya.
Bi, binibini. Kung paroroon ka lamang kahit minsan, yapakan ang landas ng iyon. Laruin ang kuko ng iyong mga daliri, ang tubig ng mga batisan, maupo sa batuhan at tumawid. Ang aking kagubatan ay magiging paraiso. Ang ilog ay awit, ang mga hambog ay magiging brilyante, at ang mga bola sa dagat ay magiging perlas.
Maglalakbay lamang ako o nakakawahi mo ko.
Di magtatagal at ang buong kapuluan ay magkaroon ng daang-daang bakal na matitibay na parabang hangin. Pagdaraanan ng mga ferokamil, gaya ng sabi ng isang tao, mabubuksan sa lahat lalong magandang sulok ng kapuluan.
Ngunit kailan pa? Kung ako'y uugod-ugod na matandang dalaga na?
Aba, hindi mo ba nalalaman na maaari itong magawa lamang sa loob ng ilang taon? Hindi mo man nalalaman ang buhay at siglang mangingisig ng bayan matapos ang daan-daang taong pananahimik? Ang pagkabigong tinamo namin, nangangahulugang paghinga ang isang mamamatay Pilipino. Mag-uunahan sa pagtanggol sa ating mga tahanan laban sa mga pananakop ng mga ng dayuhan. Hindi tayong pwedeng basta-bastang masasakop ng mga dayuhan, ngunit gagawin namin ito para maayos at sa maayos na paraan.
Pangarap, puro na lang pangarap. Narinig ko na marami kayong kalaban. Ang sabi ni Victorina, kaya manatiling alipin ang bayang ito.
Sapagkat ang alim mo isang hangal, nakadepende lamang siya sa kanyang alipin. Ang mga kalaban namin at kami ay kailangang lumaban, ngunit kaya namin itong labanan, pero huwag kang mag-alala, magiging payapa ang labanan.
Hindi nawala ang ngiting pag-alinlangan sa mukha ni Paulita dahil naisip niya ang maaaring mangyari sa labanan na magaganap.
Paano kung wala kayong napala?
Makinig ka, kung wala kaming mapala. Makinig ka, Paulita. Alam mo kung gaano kita kamahal at sinasamba. Alam mong iba ang nararamdaman ko aking sarili kapag tinitigan mo kung walang mangyayari sa aming pagsisikap. Papa, papangarapin ko ang papangarapin ko pa ang isa mong titig. Mapalad akong mamamayan. Kung isang araw ay sumilay sa iyong mata ang pagmamalagi, sasabihin mo sa buong mundo habang tinuturo ang aking bangkay.
Tila ba'y napakatapang ni Isagani. Maya-maya ay nag-ayaya nang umuwi si Doña Victorina.
Umuwi na tayo, baka kasi kunin.
Ang sigaw na iyon ay nakapagpanumbalik sa kanila sa katotohanan. Oras na ng, ng pag-uwian, alalang-alala sa kagandahang asal, niyaya sila ni Isagani na sumabay pag-uwi.
Isagani, halina't sumabay ka na sa amin pauwi.
Oo nga, at pababa na din ang araw, mahirap isa lang ang paglakad pauwi.
Sa karwahe ang tatlong donya ay nasa likod at magkatabi sa harap si Isagani. Para kay Isagani, isang pangarap niya ang matupad ng magkatabi niya si Paulita sa karwahe. Kahit lumipas na ang mga oras ay hindi ito napansin ni Isagani dahil wala siyang nakita dahil sa Paulita lamang. Maya-maya pa ay habang dumadaan ang kanilang karwahe sa nakarinig siya ng tinig na may naghahanap kay Don Tiburcio de Espadaña at nabanggit rin ang pangalan ni Juanito Pelaez.